Mag-ex biglaang nagkaroon ng reunion ng ma-book na pasahero ng MC Taxi Rider ang kanyang dating girlfriend. Ano nga ba ang ibig sabihin kapag biglaan kayo nagkita ng dati mong karelasyon ilang taon matapos ang breakup nyo? Closure o destiny? Nag-viral kasi ang dating magkasintahan na tila pinag-reunion ng isang ride-hailing app na mabook ng babae ang ex niyang MC Taxi Rider. Ang nakakakilig na kwento, eto. Sa isang video mula sa MC Taxi Rider na si Christian de Guzman, matutunghayan ang hindi inaasahang reunion nila ng kanyang ex-girlfriend na si Eka. 3 taon na palang hiwalay ang dalawa nang muli silang magkita dahil sa unexpected booking na ito at sa halip na magkailangan, nauwi pa sa pagre-reminisce ng dalawa. Sa sobrang gulat sa muli nilang pagkikita, si Eka nabulol pa habang nag-uusap sila ng dati niyang boyfriend. Habang pakiramdam naman daw ni Christian ay kakaiba ang tibok ng kanyang dibdib ng mga oras na yon. Kinamusta rin nila ang mga nangyari sa buhay ng isa't isa matapos mag-end o matapos ang kanilang 6 na buwan o 6-month relationship dahil sa misunderstanding. Pero nang magtanungan ang dalawa tungkol sa kani-kanilang mga relationship status, pareho nilang ni-reveal na mga, aba, single pa rin sila at nagparinig pa si Christian na baka siya lang din ang hinihintay ni Eka. Sa 20 minuto nilang biyahe sa Pasay, hindi naiwasang magtanong ng dalawa kung bakit sa dami ng tao sa mundo ay si Eka pa ang nabook na pasahero ni Christian at baka raw may kakaibang ibig sabihin ang unexpected reunion nila. Samut-sari naman ang naging komento ng mga netizen online. Ang iba ay nag-share ng kani-kanilang love stories na kapareho ng kina Christian at Eka. Habang ang iba naman ay umasa na sana ay muling magkabalikan ng dalawa at mapatunayan na love is sweeter the second time around. Ikaw, ano ang una mong mararamdaman at gagawin kapag aksidente kayong nagkita ng ex mo?
DWIZ Research Report. Report.
Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.